Hello guys, na-miss nyo ba ako? Ako din hindi ko kayo na-miss, charot lang hahaha. So, for today's video, ay sasabak ulit tayo sa panibagong mission sa buhay na kung saan kailangan natin itong matapos para sa ika-better ng aking life. At iyon nga, nakita nyo naman kanina na umpisa pa lang at naligwak na ang personification case. At sa pangalawang pagkakataon nga ay nagligwak na naman Josko. Alam nyo ba na ang pagtapos ng missions dito guys ay parang balakid lang din sa success natin sa life. Na kung saan, sa bawat pagsubok na ating dinaranas ay may kaakibat na success. Kung kaya't never back down, never give up ang ating motto ngayon ha. Ang susuko sa life ay makikita na ang manok ni San Pedro. Hindi ko na alam kung ilang beses na ba ako nahulog sa maling tao, este sa mission na ito pero hindi pa rin ako susuko. Akala siguro ng mission na ito ay matatalo niya ang pasensya ko, ang hindi neto alam ay pinanganak nga akong walang pasensya, yes po, opo, ha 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 ha. And finally, to the end power, nakalagpas na din ako at moving on na tayo sa susunod na pagsubok. Dito nga ay nakita nyo naman, may mga parang balls na need na naman talunan, wow balls, sana all diba may balls ha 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 ha, joke lang guys. So kailangan ko lang itong tawirin para sa susunod na pagsubok. Iyon naman ay ang Ring of Circles or kung ano man ang tawag pero ang pretty niya ay in fairness. Hanggang dito na lang muna ang pagtutor ko sa inyo guys sa mission na ito. Muli niyong subaybayan ang aking pagiging mega powerness sa mga susunod ko pang video. Hanggang sa muli, paalam.